Pulang-pula tong mata ko ah. Natamaan kahapon ng sore eyes. Sakit. Doon sa Vizcaya kahapon, galing kami. Eh, may sore eyes yung uncle namin doon. <laughs> Nahawaan pa ako tuloy. Eh, makapagtrabaho ng maayos. Sakit. Pero itong sa kanan, wala pa. Wala pa naman. Sana hindi mahawaan. Ito lang sana sa kabila. Ayun, pulang-pula. Dami kanina mga muta na lumalabas. <clears throat> Sakit talaga pag ganito, mga sore eyes. Parang akala mo ang daming mga mga yung anong tawag doon? <laughs> Mga basta yun, yung masakit. <laughs> Mga alikabok, parang ganun. Yan na naman, no, lumabas. Oh. Sakit talaga. <laughs> Tama pala, katatapos ko lang barnisan tong mga pang CR. Ito na sa mga lagayan ng mga sabon. Mga maliliit lang na cabinet na open. Mga pang CR. Ito naman yung isa. Yung plain lang siya, yung tabla. Pero dinugtong ko. <laughs> Yung slab. Wala kasing malapad eh. <clears throat> Sakit talaga. Hirap imulat. Bibilang ko pa bukas ng kwan. Ito yung L na nilalagay. Dalawa. <clears throat> Tsaka itong salasit. Yan ah. Yan po yung kanya. Yung design niya. Pati yung doon sa paa. Tsaka itong kwan niya. Yung lamesa. Yung design niya ay parang pagka kwan yung sa mga cellphone, sa mga gadget na yan o, yung emoji na parang naka-smile siya. <laughs> Ganda din ah. Parang naka-smile lang na emoji. <clears throat> Kaya ito yun yung nga pala yung kanya, malaki. Tatlong kanya. Yung lamesa. Yung nga pala yung arms pa niya. <clears throat> Wala kasi yung dalawa. Hindi pumasok. Lunes na naman kasi. <laughs> Ito, nilalagay. Tatapal ko na lang bukas. <clears throat> Kasi ito yung tinapos ko. Ito yung kanina, yung binabarnisan ko. Nabarnisan ko na lang. Ay, binarnisan ko lang muna. Bukas na rin siguro lalagay ko. Bibili pa ako ng kwan, yung piano gauge, yung diretso na bisagra. Yan ang nilalagay ko sa mga ganito, yung mga kwan, hanging cabinet. Kahit yung mga malalaki, yung mga aparador, ganun. Para sa lababo. Sa lababo naman, ito, plywood naman yung nilagay ko. Nahuhugot din siya. Parang ganito din sa mga kwan. Yan yung kanya. Bali, 8. Ito, inuusok na lang namin. Ganyan, no? Para kahit na masira, eh, napapalitan. Kasi nakasuksok lang, nakaipit. Kaya kung sakaling mabutasan, pwedeng palitan. Pati ganun dun, yung yun, mga hanging cabinet. Pag nabasag naman yung salamin, pwedeng palitan. Nahuhugot din siya. <clears throat> Ilang araw o isang linggo ata na <laughs> hindi din ako nakapag video, vlog. Ito lang naman kasi yung <laughs> gawa ko ngayon. Wala, konti pa yung mga gawa. Ito lang. Tapos yung pinsan ko na nagpagawa dun sa Maynila, ewan ko kung makakabakasyon sila ngayon sa bago magbutuhan ngayong October sa katapusan. Sabay kukunin na nila yung pintuan na isa tsaka isang hamba. Kasi may sasakyan naman sila galing Montalban. Nagpapagawa. Isa lang naman. Tsaka yun na lang <laughs> yung mga gawa ko. Ito. Pagkatapos ito, tapos yung pintuan tsaka hamba. Wala na naman. <laughs> Ilang kwan din, 2 linggo din na natingga yung dalawa. Pasaglit-saglit lang sila. Isang araw lang ganun, dalawa. Pag may mga matapos ako na konti. Tsaka nga pala, ito yung kwan niya. Yung topping nitong kwan din. Yun, oh. Yung lamesa. Ganun din yung design niya. Pagka kwan din. Emoji din. Gumaya lahat. Yung isa lang ang hindi, yung maliit. <laughs> Itong kwan, maliit na kasi.
Itong side table niya. Yan. Kanya lang ginawa ko kasi maliit na eh. Baka dalawa o siguro dalawang kwan na lang yun. Tatlo siguro. Eh, medyo kwan na, maiksi na eh. Kaya gano'n na lang ginawa ko. <laughs> Tabla na <laughs> plain. Hindi ko na ginaya dito. Mag alas 5 na naman. Anong oras na ba? 4:30. Sakto naman, tayo, tatapos ko na to. Yung mga lagay ng sabon. Yan, bukas na naman ulit kasi hindi pa naman ako nakabili nitong kwan, mga gamit itong cabinet. Bibili pa ako ng yun, yung handle, catches, tsaka yung kanya, bisagra niya. Baka sakaling matapos na namin tong kwan, itong week na to. Kasi yun lang naman ang kwan na ilalagay. Sabay top coat ko na. Kaya naman siguro hanggang Sabado, baka mas maaga o kaya Huwebes, ganun. <clears throat> Yun, walang gawa konti. <laughs> Ito na lang. Meron pa naman siguro mga magpapagawa kasi magdi-December na. Kaya nga pala yung mga sili ko. <laughs> Update ko na naman. Baka sakaling kwan, makalusot na yung mga bunga niya ngayon. Yung mga medyo lumaki na. Pero may mga kwan pa rin. Mga pantal-pantal pa rin. Mga lapnos. Hindi na siguro maagapan ng kwan, buo. Pero may mga ano sana. Ito nga pala yung <laughs> sidecar. Tingnan na doon, i-re-repaint ko yung mga iba na kwan niya. Kinalawang na. Binili ko ng kwan. Nakapag-ipon konti. <laughs> Binili ko na ng tricycle. <laughs> Sininggle ko muna yung motor niya. Kasi kinalawang na yung mga chassis na sa may bandang upuan eh. I-repaint ko din. Siguro kung Konti pa rin yung gawa pagkatapos nitong mga to. Baka mapipinturan ko na yun. Para may sasalpak ko na rin at magagamit namin. Ayun lang po muna. Umuwi na ako. Sakit talaga ng mata ko. Nahawaan patuloy. Hirap magtrabaho. Laki pa naman na lumalabas yung muta. Puting-puti. <laughs> Hindi kami naka-uwi kahapon ng maaga. Ang uwi sana namin sana kahapon ay alas 3 ng hapon. Kaso nga lang, pumunta ng alauna ng madaling araw. Kasi may LTO sa may Vizcaya. Walang lusutan. <laughs> Mahal pa naman ng mga multa. Yung mga motor namin ni Johnny, ayos lang kasi nakarehistro, kompleto. Pero yung kapatid ko at saka yung isang kasama namin, hindi nakarehistro. Pero may mga lisensya naman, pero hindi nakarehistro. Kaya nagmadaling araw kami umuwi. Naka-uwi kami dito ng bandang 3:30. Alauna kami na lumuwas. Bali 2-3. 2 oras na at kalahati. Dito sa Malico. Ayun. Sa susunod na naman po ulit. Nabubulo na naman po ako. <laughs> Ingat po tayo lagi.